Welcome back, welcome back, welcome back mga ka-Irinay! Nandito na naman tayo sa panibagong kwento ng ating pakusina. May tanong ako sa inyo. Mga kananay, especially sa mga kananay ha, lalong-lalo na sa mga katulad kong nag-uumpisa pa lang sa pagpapapamilya. Ako kasi dati, since nag-asawa ako, never kong nag nagawa na magtorta ng talong na iniihaw ang talong. Alam niyo ba yon? Ginagawa niyo ba yon? Paano ba tortahin ng talong kung hindi ihawin, di ba? Basically, ganito yon. Ako kasi ang ginagawa ko para has, less hassle na rin sa oras ko, ang ginagawa ko po is pinapakuluan ko yung talong para yung sarili ko rin mabigyan ko ng time. Kasi tulad sa tulad niyo at tulad ko rin, may mga ginagawa tayo sa bahay. Ang ginagawa ko, ini, hindi ko iniihaw. Ganito po. Ito, shing. Nilagay, <laughs> kulubot naman siya. <laughs> Ganito ang kinalabasan ng hindi inihaw. Nilaga lang siya, actually. Inihaw, eh, nilaga ko na siya kanina. Ngayon, ready to, ano na siya. Nagtira ako ng isa, pero ito yung ginawa ko, oh. Diba? Inopen ko na siya. At hindi ko rin siya binabalatan, 'di ba? Kasi 'di ba typical naman lahat na ginagawa ng iba na pag nagtotorta, iniihaw nila at binabalatan 'yun, 'di ba? Ako hindi ko na siya binabalatan para madali madali ang ano lang luto, madali ang gawain. Tsamba-tsamba <laughs> kumbaga. Hindi naman to tsamba-tsamba, syempre. Ngayon, kayo ba, kayo ba, kayo ba ang tanong ko? Ganito rin ba <laughs> ang inyong ginagawa? Nag-iihaw ba kayo ng mga talong nyo? <laughs> Pag kayo nag-i-, nagtutortang talong. Ako kasi hindi. Para pangmadalian at yun na nga, pangmadali ang gawain lang. Kanina, pinakuluan ko na yan, niready ko na nga. Nagtira lang ako ng isa para makita nyo yung itsura ng talong pag siguro, ginagawa nyo naman to, di ba? Pero hindi naman lahat. Kasi, ang iba, gusto nila iniihaw ang talong bago itorta, di ba? Hmm. Ako kasi gusto ko talaga nilalaga para makita ko yung, kitang-kita talaga kung merong uod sa loob yung talong, kung mas, kung maganda yung talong. Yun. Eto na, nag-ma-prepare na po ako for ating pakusina for today. Ang ating menu is tortang talong. Naka, ano na po ako ng bawang sibuyas para sa ating talong. Ito yung mga ingredients.
Gulay naman muna tayo ngayon. Kasi, alam nyo na ang buhay, may hirap. Meron po ako ditong tatlong itlog. Actually, kulang itong itlog na ito. <laughs> Kaya, ang ginawa ko is, <laughs> nag-harvest muna ako sa aming inahing manok. Yeah. Meron na siyang tatlong itlog. Kinuha ko na yung dalawa. Tinarahan ko ng isa para mag mangitlog pa ulit siya. <laughs> Para meron pa rin ako nga harvestin bukas. O, di ba? Ganyan lang yan. Mas maganda pag meron kayong mga alagang hayop kasi ganito, it's sa itlog. Nakakaminos na ako sa aking bilihin pagbili ng itlog. Tatlo lang yung binili ko kasi meron naman ditong itlog yung inahin namin. Eto na ang ating pakusina ni Irene'Nay. Eto na. Bali, limang itlog ang aking... Dito muna kayo. Bali, limang itlog ang nilagay ko kasi kulang naman yung tatlo. Ayun, para makita nyo. Ah. Ayan. Dalawa yung sa itlog namin, sa itlog ng manok namin, at tatlo yung binili ko sa labas. Totoo ba na mas masarap yung manok ng native, ay itlog ng manok na, na native? Kasi sa akin, <laughs> parang pare-pareho lang yung <laughs> lasa sa akin. Ano sa tingin nyo? Ah. I-comment nyo nga kung totoo bang mas masarap ang itlog ng native na manok. Oh. Ito yung tinira kong isang talong. I-ready i-ready ko na rin ulit ito kasi idadagdag ko to dyan. Bale, anim na talong ang aking lulutuin. At, diba? O, tingnan nyo. Nakita ko agad yung ano, yung uod ng talong. Nakita ko agad. Kumpara sa iniihaw. Kasi pag inihaw siya, makikita rin naman yung ano, yung uod. Pero, syempre, dahil sa inihaw siya, meron siyang mga, ano, mga itim-itim, kumbaga, di ba? Dahil na rin dun sa mga uling, o, di ba? Kung magkahalo siya dito sa loob ng talong, hindi mo makikita na masyado. Tsaka malinis. Mm. Ayun. Ito na. I-ready ko lang yung itlog.
Kamusta kayo dyan, mga kairinay? Welcome ulit sa ating pakusina. Lagyan ko ng asin. Diba? Easy step lang to. Kaya sa mga katulad kong nag, aano pa lang, nag-uumpisa pa lang sa pagpapamilya, madali lang naman itong gawin. Aray ko. Actually, hindi ako masyadong naglalagay ng mga seasoning. Pero ngayon, maglalagay akong kunti. Kasi, uh, konting-konti lang talaga yung nilagay ko. Hindi, kalimitan kasi na pagluto ko, hindi ako naglalagay ng seasoning. Ayokong naglalagay ng mga seasoning. Lalo pat mga anak kong kakain, diba? Kahit sa ka, kanino naman na anak siguro. Ayan! Ready na tayo sa ating patorta. Ayun. Nagpapainit na ako ng, man, ng mantika para maisalang na natin tong mga talong. Kahit hindi ito inihaw, okay naman ang lasa niya. Pero, syempre, iba-iba tayo, diba? Iba-iba tayo. Iba-iba ang tao. May mga kanya-kanya tayong gusto. Sa, lalo na sa pagdating sa pagluluto, may mga kanya-kanya tayong diskarte, diba? Pero ako gusto ko ganito kasi hindi siya hassle sa oras. Kaysa ako, kaysa i aano ko siya, iihawin ko siya, makailangan kailangan ko pa ng uling, mag aano pa ako, mag sisindihan ko pa yung uling, o diba? Ang daming trabaho ano, iba mga chocho boreche, diba? Ito, ilagay ko lang siya dyan sa may kalan at saka sa may sa kawali, pwede na ilagay dyan. Basta may mainit na tubig, pwede na siya pa anuhin, i pakuluan. O di kung mal, pag ano na, pag malambot na yung talong, ahon agad, o di ba? Wala masyadong cheche-boreche <laughs> sa pagluluto. O. Dagdagan ko ang mantika ko. Ayun. Ayun.
Paano ba kayo magluto ng tortang talong? O, yun. I-comment nyo lang para, syempre, para may matutunan din ako sa inyo kung paano nyo lutuin ang inyong talong, <laughs> tortang talong. At least ngayon, alam nyo, ganito ako magluto ng tortang talong, diba? Ano ba ang inyong mga ulam dyan? Ha? Wala tayong, wala tayong video kahapon. <laughs> Kung mapapansin nyo, wala tayong video kahapon. Wala akong nai-upload na video kahapon. Kasi may ginawa kami ni asawa ko. May inayos ako sa aking dashboard. Kaya hindi ako nakapag-video kahapon, nakapag-upload ng video. Nagpatulong ako sa asawa ko kasi ano, expert niya yan eh. <laughs> Ang pagkulikot ng dashboard, ng mga settings ng aking pa-YouTube. Eto na, ilalagay na natin ang ating unang salang ng talong. Uy, sana hindi ito mahulog. Uy. Tortang talong, tortang talong. Ah. Unang salang ng talong. Bale, limang itlog yung nilagay ko. Pang lima yung dalawang kinuha ko doon sa aming inahing manok. <laughs> Alam mo, maganda talaga pag meron kang mga alagang hayop. Yung mga napapakinabangan, gaya nitong itlog, o diba? May, ay, di ko pa natatikman kung matabang askas. Matama lang. May nakukuhanan tayo pag wala tayong budget, o diba? Ito, kulang yung itlog ko. May nakuha ako doon sa aming alagang manok. Kaya mas maganda talaga merong mga ganito.
Hindi po ako ngayon lonely. I am not lonely. Dahil day off ngayon ay Diyosawa ko. Hindi po ako lonely. Pero, wala siya dito sa bahay. Nandyan lang siya sa labas. May ginagawa kasi siya sa labas. Nag... Sandali, i-ano ko lang to. Nag-extra siya doon sa ate ko, sa kapatid ko. Huwag nyo nang alamin kung anong klaseng extra yun. <laughs> Diba? Eh, ganyan talaga. May mga, may mga private talaga sa buhay natin, hindi pwedeng sabihin. Kaya nga private, ano ka ba, Irene? Ay, kaya nga private, ano ka ba? <laughs> Darama ko na. Si Kuya walang pasok ngayon. Si Risha lang ang may pasok. Nandyan siya sa loob ng bahay. Wala. Cellphone na naman yung hawak niya. Hinihintay ko kasi mag i-forward ni teacher niya yung activity na papagawa sa kanila kasi asynchronous sila ngayon. May importante yung nilalakarin yung teacher niya, kaya wala silang pasok ngayon. Hindi pa naman nag-forward ng activity, kaya pinayagan kong maggamit ng cellphone. Ng cellphone ni daddy niya. Oh. Pero, mamaya, pag nag-send na si teacher niya na activity, bawal na ang cellphone. Alam niya naman ngayon. Kasi, dito sa amin, may batas. <laughs> May batas dito sa amin. Kapag hindi pa nasagutan ang assignment, bawal mo na mag-phone, di ba? Kaya ngayon, pwede siya mag-phone kasi wala pa naman pino-forward si teacher niya. Pero mamaya pag meron na ay, bibitawan na ngayon. Uy, may good news ako sa inyo. Ang sabi ni YouTube, your channel is getting good. Wow! Ibig sabihin, maganda yung mga nasa stage ako ng yung mga video ko. Ibig sabihin, nagugustuhan ng mga viewers. Kahit pa isa-isa lang ang nanonood dyan. Pero tingnan nyo, na-appreciate ni YouTube, di ba? Pa isa-isa lang yan. Kasi nag-uumpisa pa lang naman ako. Ilang, ilang days pa naman, ah, one week naman ako. Kasi pang eight days ata to.
Diba? Na-appreciate agad ni YouTube. Nung pagkulikot namin ni asawa ko nang sa dashboard ko, nakita ko yung appreciation niya. Ay, may appreciation agad. <laughs> Sana tuloy-tuloy, diba? Kaya sige naman kayo, uy, suportahan nyo naman ako para tuloy-tuloy ang ating, alam nyo na, pa-appreciate ni YouTube, diba? Mm. Siyempre, maganda yun sa pakiramdam kasi na-appreciate tayo ni YouTube. May mga times, may mga times nga na meron mga nagagawa <laughs> tayong mali at ayaw ni YouTube, pero naayos din naman natin, di ba? Naayos la-, naayos ni naman ni asawa ko. Kasi kasama ko si asawa ko <laughs> mag-edit-edit, mag ano-ano ng mga videos ko. Kasi expert siya dyan eh. <laughs> Experticity. Ano ba? <laughs> Ako hindi. Kasi ako ang alam ko lang naman, magluto. Yun ang mga expert ko. Magluto, maglinis. <laughs> Marunong din naman ako sa phone, magkulikot, kal-, mag, oo na ganun, magkulikot sa Bicol. Pero hindi naman tulad ni asawa ko na ay kayang-kaya niya kahit siya lang mag-isa. <laughs> Ako ay hindi. Papatulong ako sa kanya. Yun na. Okay na tong isa. Okay na tong isa. Isa, isa. Walang sayang sa talong. Kahit balat, kinakain namin yan. Oh. Tortang talong, kahit balat, kinakain namin yan. Oh, nakita nyo? Diba? Kasi ang iba, hindi man nila yan inaano. Ay, binabalatan nila yan. Tsaka ayaw nila ng balat, ng talong. Diba? One, two, three, go! Mm-hmm. May pa-countdown ka pa, Irene. <laughs> Siyempre, sayang ng itlog. Matatapon lang naman. Ano ba ang inyong mga ulam dyan? Ah, Paano nyo ba niluluto ang talong? I-comment nyo na. Huwag na kayong mahiya. <laughs> Kung ako, sa side ko, niluluto ko siya, hindi ko na inaano, tawag doon, pwede na ba to? Hindi ko na, ay nilalaga ko na lang. Pwede na to. Kayo, paano nyo ba lutuin ang mga tortang talong nyo? <laughs> Iniihaw nyo ba? Kasi kadalasan na mga ano, nanay na alam ko is iniihaw nila yung talong. Oh, yan o. Sarap na. Taob na naman ito ang aming rice cooker. Sigurado yan. Kasi ang mga Bona Kids ko, it, isa ito sa mga gusto nilang ulam. Kaya kung gusto nyong mapakain ang mga anak nyo ng mga gulay, gawin nyo to. Tsaka mas safe ang nilalaga ang talong kumpara, ito ha, para lang ito sa akin. Kasi syempre, iba-iba ang ating mga karanasan sa buhay, iba-iba ang mga ating gusto sa buhay. Sa akin, mas gusto ko at gusto ko, ay mas gusto ko at para sa akin, mas safe ang ano, ang in, ang nilalaga ang talong kumpara sa ina, iniihaw. Kasi, 'di ba, sabi sa mga expert sa health, kahit anong klaseng pagkain na iniihaw, pag nasobrahan at natipon sa katawan is masama, 'di ba? Kasi inihaw yun eh. Meron siyang usok, kumbaga. Para din yan sigarilyo. Nagsigarilyo ka, yung ano, nandito sa lungs mo. Yung inihaw, masama din yun kasi inihaw nga. Ano ka ba, Irene? Ay, pag nasobrahan. Pero pag hindi naman araw-araw yung gagawin mo, hindi naman. Sabi nga nila, di ba? Sabi nga, ay oh. Oo, oh, oh, sabi nga, baga, always, ay, wait lang. Wait, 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 wait. Dapat nasa moderate lang tayo. Di ba? Kahit sa mga kinakain natin. Mm. Hindi yung sobra kasi kung ano ang sobra, pag nasobrahan kayo sa inihaw na mga pagkain, masama din yun sa kalusugan. Di ba? Tama ba ako? <laughs> Sabihin niyo naman kung tama ako, uy. <laughs> Kasi yun is ba- base naman yun sa akin, sa aking side. Ewan ko lang sa inyo, di ba? Kasi iba-iba tayo. Parang kulang ang mantika ko. Pero parang hindi ko nalalagyan kasi baka masobrahan naman. <laughs> Hmm. Oh. Ito ang ating pa-science for today dito sa ating kusina, sa kusina ni Irene'Nay. Oh, tortang talong na hindi inihaw. <laughs> eleven. Susunduin ko naman si Risha, si Bonsai, kasi eleven ang uwian nila. Mas matagal ang uwian nila kaysa kumpara kay Kuya. Si Kuya kasi ten twenty-five uwian nila. Si Risha eleven fifteen. Kaya pag may pasok si Kuya, maaga akong umaalis sa bahay. Ngayon, walang pasok si Kuya, kaya kahit eleven na ako magpunta ng school. Kasi eleven fifteen naman ang uwian ni Bonsai. Ang aking Diyosawa busy doon sa labas. Walang pahinga ang aking Diyosawa. Pag day off, parang hindi naman niya day off kasi nagtatrabaho pa rin siya doon sa kapatid ko. Ano to? Ay. Ah. Pero mamaya, uuwi din siya dito at kakain siya dito. Dito siya manananghalian.